Isang gabi sa Manila, kwento ni Rico. Ikinandado ni Rico ang pinto ng kanyang condo unit at bumantong hininga matapos ang nakakainis na araw sa trabaho. Si Rico ay dalawampu't walong taong gulang, isang cum laude graduate ng U P Diliman College of Engineering. Pagkatapos ng pagtatapos, nag-apply siya sa isang middle-class na real estate company na nagpakadalubhasa sa mga proyekto ng resort sa tabing dagat. Ang trabaho ni Rico ay regular na bisitahin ang iba't ibang proyekto upang suriin ang kanilang progreso pati na rin ang pag-scout ng mga bagong lokasyon. Para kay Rico, ang pagpunta rito at doon ay medyo kawili-wili, at ang sweldo ay medyo maganda. Ngunit ang pinaka-nakakainis na bagay para kay Rico ay ang kanyang masungit na boss, si Madam Cruz. Sa bawat oras na siya ay magsusumite ng isang ulat, gusto niya itong baguhin dito at ayusin doon, kahit na halos ginawa ni Rico ang lahat ng perpekto. Ilang beses na ring naisip ni Rico na magbitiw at lumipat sa ibang kumpanya, ngunit ang nagpapanatili sa kanya sa kumpanya ay si Leah, ang accounting clerk. Si Leah ay tatlumpu't anim na taong gulang at hiwalay, na nakatira kasama ang kanyang tatlong anak sa isang marangyang kondo sa Makati. Ang dating asawa ni Leah ay may-ari ng isang malaking negosyo, kaya buwan-buwan ay regular siyang nagbibigay ng sustento kay Leah. Si Leah ay nag-apply bilang isang accounting clerk upang mabawasan ang pagkabagot sa kanyang buhay pati na rin upang magkaroon ng mas maraming oras upang pangalagaan ang kanyang mga anak. Dalawang taon na ang nakalilipas nang sumali si Leah sa kumpanya, at mula noon si Rico at Leah ay naging malapit na magkaibigan. Sa bawat oras na si Rico ay magdadala ng mga resibo, agad itong pinoproseso ni Leah, kaya madalas silang kumakain ng hapunan o naglalakad sa malapit. Dahil hindi na gaanong umalis si Rico sa trabaho kamakailan, ang relasyon sa pagitan ng dalawa ay umuunlad, at ayaw pa rin ni Rico na umalis sa kumpanya. Paglabas sa opisina, huminga ng malalim si Rico at nagmamadaling nagtungo sa isang bar para uminom ng isang bote ng beer at maghanap ng escort para mapawi ang kanyang stress. Bukas ay Sabado rin, at nakakapagod din kung mag-isa sa kondo. Dumiretso si Rico sa isang paboritong bar, ang Alamat Bar, kung saan siya pumupunta sa bawat oras na siya ay nag-iisip ng stress. Pagkatapos mag-order, nakatanggap si Rico ng isang text message mula kay Leah sa pamamagitan ng Viber. Kumusta Rico? Anong ginagawa mo? Gusto mo bang kumain ng hapunan? Ang mga bata ay kasama ng kanilang mga lolo't lola sa kanilang bakasyon. Sa sandaling nababalisa si Rico sa trabaho, sumagot siya kaagad, nandito ako sa Alamat Bar.
Kung libre ka, pumunta ka rito. Libre ko na ang order. Tumugon si Leah, okay, hintayin mo ako sa loob ng labinlimang minuto. Habang naghihintay sa kanyang order, biglang naamoy ni Rico ang halimuyak sa hangin. Pagtingala niya, nakita ni Rico si Leah na nakasuot ng itim na damit at isang masikip na rosas na blusa. Kumusta ka na, magbihis man lang ng ganito. May date ka ba? Tanong ni Rico. Ngumiti si Leah, paminsan-minsan lang akong lumabas, kaya kailangan kong maging maayos. Ang dalawa ay kumain at uminom ng beer habang nag-uusap tungkol sa kanilang mga pressure sa trabaho at kung gaano kahirap ang kanilang boss, si Madam Cruz. Si Madam Cruz ay apatnapu't pitong taong gulang. Ang kumpanya ay orihinal na isa sa mga pinakamalaking, ngunit pagkatapos niyang makipaghiwalay sa kanyang asawa, kinuha niya ang pamamahala sa kumpanya. Ang dating asawa at ang kanyang dalawang anak ay nanirahan sa Canada. Simula nang iwanan siya ng kanyang asawa, naging mahirap pakitunguhan si Madam Cruz. Ngunit upang maging patas, ang sweldo at bonus na ibinibigay sa mga empleyado ay napakaganda, kaya walang sino man ang umalis. Pagkatapos ng ilang bote ng beer, si Leah ay bahagyang lasing. Bakit ka umiinom ng ganito kadami? Hindi kita nakikitang umiinom dati, tanong ni Rico. Lasing ako at inaantok ako, Rico. Bukas ay day off naman, at wala ang mga bata sa bahay. Gusto mo bang sumama sa akin sa karaoke? Matagal na rin akong hindi nagkakaraoke. Maaalis nito ang pagkalasing bago tayo umuwi, okay lang. Magandang ideya. Matagal na rin akong hindi nakakanta, pagsang-ayon ni Leah. Tinawagan ni Rico ang waiter para magbayad at pagkatapos ay naghanda silang pumunta sa karaoke bar. Biglang naalala ni Rico, paano ka magmamaneho kung lasing ka? Sumakay ka ba ng taxi? Sumakay ako ng taxi, sagot ni Leah. Sasakyan na kita, okay lang, tanong ni Rico. Mahinang sumagot si Leah. Naisip ni Rico sa kanyang sarili, sa ganitong paraan, maaari akong magkaroon ng kahit ano sa gabing ito. Kaya sumagot siya kaagad, sasakyan na kita kung okay lang sa iyo. Magkaibigan naman tayo, kaya bakit ka mahihiya? Nagbayad ang dalawa at pumunta sa isang karaoke bar sa Timog Avenue. Sa daan, ang pabango ni Leah na may halong amoy ng beer ay nakapagpainit kay Rico. Tila handa nang sumabog ang lahat. Sinubukan ni Rico na walang kwentang makipag-usap kay Leah. Pagkarating sa bar, puno ang lahat ng silid maliban sa isang silid sa ikaapat na palapag. Gusto ni Rico si Leah at alam niyang may gusto rin si Leah sa kanya.
Ngunit upang makatiyak, nagpasya siyang magkaroon siya sa gabing ito. Agad siyang gumamit ng pagkakataon upang ibigay sa waiter ang P five hundred at sinabi na gusto niya ng privacy at huwag pumasok maliban kung siya ay tumawag. Tumugon ang waiter ng paulit-ulit na nagpapasalamat bago magretiro, na hindi nakalimutang sabihin, tumawag ka lang kung may kailangan ka. Bumalik si Lea sa silid pagkatapos maghilamos. Binuksan ni Rico ang isang bote ng beer at nagtanong, gusto mo ba ng soda o beer? Beer na lang, para mas masaya tayong kumanta, sagot niya. Ang dalawa ay kumanta at uminom ng beer. Pagkatapos ng ilang sandali, naramdaman ni Lea na may kakaiba sa kanyang katawan. Dahil hiwalay siya sa kanyang asawa, hindi na niya ito iniisip. Marahil ay dahil pagkatapos niyang magkaroon ng kanyang pangatlong anak, hindi na siya nagkaroon ng interes dahil nagkaroon ng iba ang kanyang asawa. Inisip ni Lea na marahil ay dahil lang sa pag-inom niya ng maraming beer kaya nagkaroon siya ng ganitong kaisipan. Ngunit hindi niya alam na ito ay dahil sa isang espesyal na pabango na inispray ni Rico. Pinili ni Rico ang kantang, Bituin Walang Ningning, at inanyayahan si Lea na kumanta ng isang duet. Habang kumakanta, iniabot ni Rico ang kanyang kamay at inanyayahan si Lea na sumayaw. Dahil medyo lasing, sumang-ayon si Lea. Alam ni Rico na nag-epekto na ang pabango, kaya hinawakan niya ang likod ni Lea. Nagulat si Lea at bahagyang nagprotesta, ngunit sa ilang kadahilanan, hindi siya nagawa na sumunod sa kanyang sarili. Patuloy na pinaikit ni Rico ang kanyang mga mata at huminga ng bahagya sa kamay ni Lea, na nagdulot ng panginginig kay Lea. Biglang alam niya na nakakagat na ang isda. Habang umaawit ang bawat isa, napunta ang mga bagay sa sukdulan ng hindi sinasabi. Si Lea ay sumuko na sa kanyang sariling mga pagnanasa, hindi nag-iisip na pigilan si Rico na gawin ang gusto niya. Sa puntong ito, hindi na nag-atubili si Lea. Matagal nang walang ganitong damdamin, pakiramdam niya ay nagiging baliw na siya sa oras na ito, nakakalimutan ang lahat sa paligid niya at gustong sumampa sa lalaking katabi niya, na hindi gustong palampasin ang pagkakataon. Rico ay naramdaman ang kasiyahan sa bawat hakbang. Rico, huwag kang makulit, hiling ni Lea. Okay lang Lea, ihahatid kita, sabi ni Rico. Hindi agad tumango si Lea, ngunit pagkatapos ay sumagot, pwede bang magstay ka sa bahay ko ngayong gabi? Natatakot akong mag-isa. Alam ni Rico na ito ay isang dahilan, ngunit bakit niya tatanggihan?
Nagbayad ang dalawa at pinauwi ni Rico si Lea. Pagkarating niya sa bahay, nagulat si Rico dahil hindi niya inaasahan na nakatira si Lea sa isang napakagandang lugar. Bago ito, akala ni Rico ay nakatira si Lea sa isang normal na kondo tulad ng karamihan. Habang nakatayo siya roon na nakabuka ang mga mata, sinabi ni Lea, "Hintayin mo ako dito. Maliligo lang ako. Hindi mo ba ako isasama?" Mabilis na sumagot si Rico. Nahihiyang sumagot si Lea, "Ang bastos mo." Malaki at maluho ang banyo ni Lea, na may malaking bathtub. Ang dalawang may sapat na gulang ay nakababad sa bathtub, na napakalawak pa rin. Nakasara ang pinto ng bathtub, at namumula ang pisngi ni Lea na parang isang bagong kasal. Ang dalawa ay nagpaliguan, tulad ng ginagawa ng isang bagong kasal. Nako, ano ito? Tinakot mo ako, bulalas ni Rico. Sino ang nagsabi sa iyo na napakaganda mo at hindi ko mapigilan ang sarili ko, sagot ni Rico. Wala nang sinabi ang dalawa. Para bang nagkakaintindihan sila. Lea, babae ka na may tatlong anak, pero bakit ang ganda mo pa rin? Hindi ka naiiba sa isang dalaga, sabi ni Rico. Pumasok na tayo. Dito, hindi tayo malinis. Sa araw na ito ang dalawa ay malungkot na naghiwalay na parang mga bagong kasal, pagkatapos nagpaalam sila para sa kanya papuntang Updiliman at nagsimula na magtrabaho pagkatapos ng lahat na nakakapagod na araw na yun. Sulyapan sa buhay ni Rico sa Maynila, binigyan ni Rico ng ilang regalo si Mang Sonny, saka nakipagkwentuhan. Walang kamalay-malay si Mang Sonny kaya inalok niya si Rico ng tsaa. Nagkwentuhan ang dalawa ng kung ano-ano, saka nagtanong si Rico kung libre ba si Mang Sonny sa linggo at gusto ba niyang sumama sa kanya para uminom. Tumawa si Mang Sonny at sumagot, "Oo naman. Nagpapalit naman ako ng shift, kaya libre ako sa hapon." Kumandat si Rico at tumawa, saka sinabi, "Ililibre kita ng mga specialty na masarap." Medyo naintindihan na ni Mang Sonny ang ibig sabihin ni Rico kaya tumawa siya at sumagot, "Marami ka nang alam dahil madalas kang bumiyahe." Matapos makipagkwentuhan, nagpaalam na si Rico. Pag-uwi niya sa bahay, nag-text siya kina Madam Elena at Lea. Nasakop na ni Rico ang dalawa kaya palagi silang nangungulila sa kanya. Pakiramdam niya'y siya ang may kontrol, ang amo sa laro. Nag-iisip na naman siya ng mga bagong laro na malapit nang isali si Mang Sonny. Noong Sabado, naligo si Rico, saka sumakay ng taxi papunta sa bahay ni Madam Elena. Nakatira si Madam Elena sa isang eksklusibong subdivision sa Alabang, kung saan mayayaman ang mga kapitbahay niya at tahimik ang buhay nila. Tumayo si Rico sa harap ng gate, pinindot ang doorbell, saka naghintay.
Pagkatapos ng ilang sandali, bumukas ang gate. Nakangiting nakatayo si Madam Elena sa likod ng gate, saka sinabi, bakit hindi ka pumasok? Anong ginagawa mo pa dyan? Nagulat si Rico sa sagot ni Madam Elena. Akala niya kasi katulong ang magbubukas ng gate. Saka siya pumasok at sinarado ang gate. Lumapit si Madam Elena kay Rico at sinabi, naiinip na akong mag-isa dito. Bakit hindi ka na lang dito tumira kasama ko? Siguradong may sasabihin ang mga tao. Tumawa si Rico at sumagot. Sa sandaling naisarado ang pinto, nagbago si Rico na parang gutom na hayop. Bakit ka nagmamadali? Magpahinga ka muna, sabi niya. Naiinip na ako, sagot ni Madam Elena. Hindi na sumagot si Rico, sa halip ay kumilos siya. Pagkalipas ng isang oras, bumulong si Madam Elena kay Rico, ang sakit ng katawan ko. Tumawa si Rico at sumagot, saka nagtanong si Madam Elena, selos ka ba kay Mang Sonny? Balak na ni Rico na tapusin si Mang Sonny kaya sumagot siya, bakit naman ako magseselos? Balak ko nga siyang isama, eh. Nagulat si Madam Elena. Hindi niya inaasahan na magsasama-sama silang tatlo. Nagpanggap siyang inosente at nagtanong, dalawa kaming sabay. Nagpanggap si Rico na may alam at aktibong lumapit, kung gusto mo, pwede kong ayusin. Nakita niyang curious si Madam Elena kaya sinabi niya, balak ko nga sanang gawing driver si Mang Sonny para mas madali. Nahiya si Madam Elena, pero hindi yun nakatakas kay Rico. Pinagloloko mo ako, sabi niya. May usapan kami ni Mang Sonny sa linggo. Pahinga ka muna. May usapan ako kay Mang Sonny sa linggo, sabi ni Rico. Yumakap si Rico kay Madam Elena. May usapan si Rico kay Mang Sonny sa paborito nilang karaoke bar. Pagkarating doon, may mga dalaga na ring naghihintay. Mabilis na lumapit sina Gwen at Mil, saka binuksan ang beer para kay Mang Sonny. Nagulat si Rico. Hindi niya maintindihan ang nangyayari. Sinabi ni Mang Sonny, bakit ka nahihiya? Maging komportable ka lang. Marami pa akong kailangan sa iyo sa hinaharap. Matapos ang isang oras na pagkwentuhan, nagpaalam ang dalawa. Nagbayad si Rico saka nakipagkita sa dalawa. Pagkatapos maghiwalay, umuwi ang bawat isa sa kanila. Pauwi na si Rico at nag-iisip tungkol sa araw na kasama si Madam Elena. Noong Miyerkules, nagdahilan si Leah na hindi siya maganda ang pakiramdam para makapagpahinga siya, habang nagdahilan si Rico na magtatrabaho siya bukas para makapagpahinga siya ng maaga. Nagkita sila sa isang hotel sa Binondo. Mahal mo ba ako? Tanong ni Leah. Oo naman, sagot niya. Pakiramdam ko nagbago na ako dahil sa iyo, sabi ni Leah.
Hindi agad sumagot si Rico, sa halip ay ngumiti siya. Ginawa mo akong masama, sabi ni Leia. Matapos makipag-sex, nag-ayos ang dalawa, saka umalis sa hotel. Naghanda si Rico para sa kanyang biyahe sa Tacloban. Kinabukasan, patuloy pa rin sa Tacloban si Rico sa pagtatrabaho. Maganda pa rin ang progreso, pero ang ilang gamit ay naging mas mahal kaysa sa inaasahan. Sa huli ng araw, pagkatapos kumain ng hapunan kasama ang contractor, pagod na umuwi si Rico sa hotel. Matapos maligo, nahiga siya para matulog. Nalaman niya na lampas hating gabi na. May nakita siyang text message mula kina Madam Elena at Leia. Nagpadala si Leia ng matatamis na mensahe ng pag-ibig, kung saan sumagot si Rico saka nag-isip tungkol sa mensahe ni Madam Elena. Anong ginagawa mo? Sasabihin ko na kay Mang Sonny na pupunta ako dyan. Nag-isip si Rico tungkol kay Madam Elena. Hindi niya inaasahan na magiging ganito kadali ang kanyang boss. Nagpahinga siya at sinagot ang mensahe, mag-relax lang kayong dalawa. Tatapusin ko muna ang trabaho. Matapos mag-text, natulog si Rico. Nagsimula ang isang bagong araw sa Tacloban. Habang umiinom ng kape, sinubukan ni Rico na tapusin ang trabaho. Sa malapit na tanghalian, nakatanggap si Rico ng text message mula kay Madam Elena. Pumunta na kami ni Mang Sonny sa Pansol at nasa hotel na. Tumawa si Rico at sumagot. Ang trabaho ko ay parang bundok. Kailangan ko kayong tulungan. Malapit na matapos ang araw, dumating si Madam Elena. Nagbigay ng ulat si Madam Elena at binati ang contractor, saka kumain ang tatlo sa isang restaurant. Sa kanilang pagkain, sinimulan nila ang kanilang usapan. Binanggit ni Madam Elena na alam na ni Mang Sonny ang tungkol sa kanila ni Rico. Pagkatapos sabihin nito, nagkatahimikan ang tatlo, saka tumawa. Mula noon, nagsimula silang magkwentuhan ng kung ano-ano na ikinagulat din ng tagapakinig. Pagkatapos, binayaran ni Rico ang bill at bumalik sa hotel. Pagkarating sa hotel, balak ni Madam Elena na maligo, pero pinigilan siya ni Rico. Nagmamadali ka, pang-aasar ni Mang Sonny kay Rico. Susuriin natin ang proyekto mamaya. Alalahanin mo, gagalingan ko. Makakakuha ba ako ng bonus kung matagumpay ako? Sumagot si Rico. Sumang-ayon si Madam Elena sa usapan ng dalawa. Pagkatapos, nag-enjoy silang tatlo. Pagkatapos ng gabing iyon, kailangang bumalik si Madam Elena sa Maynila. Sumama si Mang Sonny kay Rico sa Batangas para sa trabaho. Pagkarating sa Batangas, dinala ni Mang Sonny si Rico sa resort na binili ng kanilang kumpanya, saka umalis para maglinis.
Pagkaupo sa resort, naamoy niya ang isang pamilyar na halimuyak. Pagtingala niya, nakita niya ang isang babae. "Kumusta?" sabi niya. Nagulat si Rico at ngumiti. "Ako si Trina, ang manager dito," sabi niya. Nakipagkwentuhan si Rico kay Trina. Pagkatapos, nagpalitan sila ng trabaho. Si Trina ay mga apat na pung taong gulang. Dati siyang manager sa resort. Ipinaliwanag niya kay Rico ang tungkol sa resort. Habang nakikinig si Rico, tinitignan niya ang hubog ng katawan ni Trina. Tungkol lang sa trabaho ang kanilang pinag-usapan. Habang nagtatrabaho, inisip niya, kung si Trina na lang, mas maganda. Sa susunod na araw, may usapan si Rico sa contractor. Habang binabasa ang blueprint, may humawak sa kanyang balikat mula sa likod. Nalaman ni Rico na si Jake pala, ang kanyang kaibigan sa kolehiyo. Nagtatrabaho na rin si Jake sa isang kumpanya ng konstruksyon at nasa Batangas para mag-supervise. Matagal nang hindi nagkita ang dalawa kaya nagkwentuhan sila hanggang madilim na. Pagkatapos, balak nilang uminom. Gusto sanang isama ni Rico si Mang Sonny, pero nakita niya siyang natutulog sa sofa kaya pinabayaan niya siya. Umalis sila para uminom. "May kasama ka ba ngayong gabi?" tanong ni Jake kay Rico. Umiiling si Rico at sinabi, "Delikado na ang babae ngayon. Baka magkasakit pa ako." Tumawa si Jake at sumagot, "Huwag kang mag-alala. Hindi siya basta-basta. May sorpresang naghihintay sa iyo." Hindi alam ni Rico kung ano ang iisipin. "Tignan natin pag-uwi ko sa Maynila," sabi ni Rico. "Dadalhin kita sa isang sorpresang hindi mo makakalimutan." Nagbayad ang dalawa at bumalik sa hotel. Inutusan ni Jake si Rico na maghintay sa banyo. Sinabi niya na kapag nakarinig siya ng Senadorias, pwede na siyang lumabas. Bumukas ang pinto at pumasok ang isang babae. Tingin sa banyo ay nakita niya ang isang babae na napakataas at ang kanyang hubog ng katawan ay perpekto. Ito si Trina, ang manager ng resort. Napagtanto ni Rico na tama ang kanyang kaibigan. Sa pagpasok ni Trina, sinunggaban siya ni Jake. Matapos ang sampung minuto, napagtanto ni Rico na may nangyayari. Tahimik siyang lumabas ng banyo at pinwesto ang sarili sa lugar ni Jake. Sa sandaling iyon, hindi pa rin napagtatanto ni Trina ang pagpalit ng dalawa, kahit natapos na. Dito nakahanap ng pagkakataon si Rico na makipag-usap ng madali kay Trina. Lumabas na si Trina kaya natrato rin siya ng mabuti ng dalawa.
Sa wakas nakapagpahinga na rin ng mahaba si Rico. Hindi nakatanggi si Trina sa nakaraan niyang aksyon. Noong nagdidilim na ay nagpaalam na si Trina kaya napag-usapan ng dalawa na magkita muli. Pero hanggang doon lang ang mga pangyayari. Kailangan mo ba ng tulong ko? Nag-alalang tanong ni Elena. Kahit anong kailanganin mo, tutulungan kita. Kahit hindi ako bayaran, okay lang. Huwag ka namang magsalita ng ganyan, tumawa si Elena. Alam mo namang hindi kita pagtatrabahuhin ng walang bayad. Yumakap si Elena kay Rico. Pagkatapos ng ilang sandali, bumulong siya ng isang plano kay Rico. Parang nagulat si Rico sa plano. Sigurado ka bang okay lang sa'yo? Tanong ni Rico. Oo naman. Wala naman tayong masasaktan, sagot niya. Tutulungan mo ba ako? Mukhang maganda nga ang plano mo, ah. Ngayon din ba natin gagawin? Sabi ni Rico. Kailangan ko munang magpahinga pagkatapos magtrabaho, pabirong sabi ni Rico. Tumawa silang dalawa at naghanda para ipatupad ang kanilang plano. Kinahapunan, sa isang mamahaling restaurant sa Makati, naghihintay sina Elena at Rico. Sinabi ni Elena kay Rico na may hinihintay silang isang tao. Maya-maya pa'y dumating ang isang babae. Matangkad siya at mukhang strikto. Nang lumingon si Elena, ngumiti at tumango ang babae. Mabilis na tumayo si Elena at binati siya. Alam ni Rico na siya ang taong hinihintay nila kaya tumayo rin siya at yumuko. Ang babae ay ang branch manager ng bangko kung saan nanghihiram ng pera ang kumpanya ni Elena. Nalaman ni Elena ang tungkol kay Gina sa isang golf club. Matagal na silang magkakilala, pero mas naging malapit sila dahil sa trabaho. Pagkatapos magpakilala, umupo silang tatlo at tinikman ang pagkain. Nagkwentuhan sila tungkol sa golf, real estate projects, at ekonomiya. Hindi masyadong marunong si Rico tungkol sa golf kaya nagtatanong siya kung minsan, kaya natawa ang dalawang babae. Sinabi ni Gina, "Elena, kailangan mong magpadala ng mga empleyado na marunong mag-golf." Alam ni Rico na mahalaga si Gina sa kumpanya ni Elena kaya naging magalang siya sa kanya. Paminsan-minsan, ginagamit niya ang kanyang dalawang kamay para iabot ang pagkain, kaya sinabi ni Gina, "Elena, ang galang naman ng empleyado mo." "Wala yan, ginagawa lang niya ang dapat," sagot ni Elena. Habang nagtatrabaho si Rico, lumabas si Elena para sumagot ng tawag. Naiwan sina Gina at Rico. Ngumiti si Rico at sinabi, "Ang ganda niyo po. Hindi na ako magtataka kung may boyfriend ka na po." Bahagyang tumawa si Gina at sumagot, "Ang galing mong mambola, ang tanda ko na."
Matapos magbolahan, bumalik si Elena. Gina, samahan mo si Rico. Kailangan ko munang umalis, dali-daling sabi ni Elena. Samahan mo si Gina. May kailangan akong gawin. Dali-dali niyang binati sina Rico at Gina at nagmamadaling umalis. Naiwan ang dalawa sa loob ng silid. Mahinang tumawa si Rico, saka sinabi, may kailangan talagang gawin si Elena. Pagkatapos niyang sabihin ito, inalok niyang uminom si Gina para maalis ang katahimikan. Rico, sigurado akong may girlfriend ka na, tanong ni Gina. Wala pa, hanap buhay po muna, masayang sagot ni Rico. Masyado kang matalino para maging single. Inaantok si Gina. Nagpanggap siyang naguguluhan. May problema ka ba? Nag-alalang tanong ni Rico. Okay lang ako. Uminom lang ako ng sobra, sabi niya. Nagpanggap siyang masakit ang ulo. Ihahatid ko na kayo sa bahay, sabi ni Rico. Hindi kita pwedeng iwanan mag-isa, sabi ni Rico. Okay lang kung ihahatid mo ako, sagot niya. Tanungin ko muna kung marunong ka bang magmaneho. Nako, pagtanggi ni Rico. Pwede ko kayong dalhin sa hotel para makapagpahinga kayo doon. Ngumiti si Gina. Sige, pero ipapangako mong papatulugin mo lang ako, sagot niya. Alam ni Rico na nakakagat na siya. Dinala niya si Gina sa isang hotel. Para naman akong hari, tinatamasa ang buhay, inisip ni Rico. Pero sana hindi ako magsisi. Hindi niya alam na si Rico ay nagkakaroon na ng malaking problema dahil sa kanyang pagiging playboy sa mga babae. Unti-unti ay nakaramdam ng kakaiba sa kanyang katawan kaya pinasya niya munang magpa-check up bago pa lumala ang kanyang kalagayan. Pinuntahan niya si Doktor Marga para magpakonsulta para malaman niya ang nangyayari sa kanyang katawan. At nalaman ni Rico na siya ay may sakit na H I V na kanyang ikinagulat sa lahat, dahil siya ay natatakot ng mamatay. At dinala siya sa presinto dahil sa kaso na kanyang ginawa. Samantala asawa naman ni Elna ay pinuntahan siya para kumustahin at kamustahin ang nangyayari sa kanyang asawa. At nalaman ng asawa ni Rico na si Rico at nangungulila ng mga babae, at siya rin ay nasaktan sa nangyari sa kanyang asawa. At si Rico ay humingi ng kapatawaran sa mga nagawa kanyang mga pagkakasala. Pero sa huli si Rico ay nanghihinayang sa kanyang buhay. The end.